Ayan, umulan na yung Saudi. Dati umulan siya, February din yun. Pero ano, umulan ng may kasamang yelo. Ngayon wala siya, guys. Dali-dali ako nag-video kasi akala ko may yelo, wala pala. Pero at least umulan siya. O, diba? Bihira lang na ulan yung Saudi, guys, kasi disyerto eh. Pero ngayon parang ano lang, oh, diba? Kanina pa yan, ngayon ko lang na video. Sarap ng ano, ng patak niya ng ulan. O, diba? Pakinggan niyo, ang lakas ng ano niya. Ang lakas ng patak niya.